Hi mga kamarites, for today's video, ito yung araw na nagsalamin ako. Pinalitan ko pala yung salamin ko kasi nasira. Kaya samahan niyo ako mga kamarites. Ang daming pwedeng pagpilian ng mga salamin, kaya lang yung mga iba ay mamahalin. At syempre, doon ako pumili sa kaya ng aking budget. O, diba?
Message is okay. Voice recording is okay, but the machine no.
Okay,
Awal mara po?
Ha?
Uh, first time or you have nadara ka din?
Meron man, kaya lang nasira.
Nasira po.
Opo.
Ilang taon na po kayo?
forty na.
forty.
Opo.
Your name, ma'am?
Uh, Norsidah. N O R O R S S I D A H.
N O okay. I'm sorry? S Mm-hmm. Mm-hmm. E H.
Norsidah.
Ma'am, mobile number, please.
Hala, hindi ko kabisa.
Lang ha?
Opo. Piste, bawal pa ang video dito daw.
Wait lang po ah.
Sige lang po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Palagay po ako ng baba. Rest mo po yung forehead niyo. Ganyan po ah. Wait lang. Okay po. Ma'am, look straight po lang.
Mm-hmm.
Ma'am, look straight po. Okay. Okay. Okay, look straight lang.
Opo.
One more. Ma'am, wait lang ah.
Sige po.
Isa pa po.
Opo.
Okay, ma'am, can move now. Wait lang. Bakit kaya sumasakit ang ulo ko minsan pagka abot sa mata ko?
Kulang tulog.
Hindi naman, tama naman ang tulog ko. Sumusobra pa nga minsan. Minsan sumusobra ng one hour, minsan kulang naman. Kahit Ramadan? Oo. Kasi maaga sila kasi ano, uh, kumakain, lalo na pag may pasok.
Malinaw po ba?
Wait lang. Tingnan ko.
And for far. Pero,
Pwede naman. Pwede. Anong, anong number ng mata ko kung baga?
ma'am, ang the right side po is plus uh, one.
Uh-uh.
Astigmatism by quarter.
Pero okay naman siya, Dok. Walang problema. Bakit kaya sumasakit ang ulo ko minsan tapos yung mata ko parang gumaganon na talaga as in lalabas?
Start. Ma'am, masyado na po hindi na po updated ang prescription sa salamin na sinusuot ninyo.
Ah, ganun pala.
Kaya po ano, kaya suot ha. Kasi bagong prescription na po tayo.